Hey guys, love shout out. I'm going to Viladecans alone. Mag-isa lang ako, guys. Dahil meron akong bibilhing pangregalo kasi isa sa mga ka-churchmate namin ay magbi-birthday. Then, napag-utusan lang ako na bibili ng kanyang regalo na gusto. So, pupunta tayo ng outlet. So, dito tayo. After ng work ko, diretso na. Diretso na ako papuntang Viladecans. Dito naman ako duman sa Sants Station. <laughs> So, sobrang init. Sobrang init sa Spain, sa Barcelona. Barcelona, Spain. Yeah, sobrang init, guys. It's so init. So, hey, grabe. Agay. Ito, papunta na tayo ng, ay, sorry. Sants Station. Daming, ano, repair na mga kalsada. Ayan. Kaya, punta tayo ng Viladecans na pag-utusan, guys. Bili ng regalo. Bili natin yung wish list, wish ni Camille na Guess. Guess na bag. So, dito ako sasakay sa may Barcelona Sants or Sants Station. Dahil dito yung sakayan papuntang Viladecans. Magre-Renfe tayo, guys. Ito yung Sants Station. Ito yung stasyon papuntang Madrid or kung saan-saan. Dito ang sakayan ng tren, bus. Ah, no. Ang bus doon sa may ano, malapit sa amin sa may Arc de Triomphe. Eh, dito may tren papuntang kung saan-saan, mga Renfe. So guys, papasok na ako. Hey guys, diyan ako Viladecans. So, magtanaw-tanaw na ta ron ni, mag-window shopping. Kaya wa tayo daghang datong. <laughs> Oh, nay burger dito, Burger King. Pwede dito mukaon na to dyan. Pero karon nari sa tanaog sa ta. Naog sa ta.
So di atag Viladecans karon. Oh, 70% sila pero asam ni dapit. <laughs> Purpose. Tanaw nato sa Purpose, gusto kong palit og relo nga pang isuot is gusto kong isuot araw pang araw-araw dahil yung pang araw-araw kong relo ay hiningi ng aking kapatid. So guys, we're going to ato ta sa Guess. Asan dapit ang Guess diring dapit? Under Armour, Munich. Munich pin 70%. Oh, Ultimo D. Ultimo, Ultims D. Yes. Oh, hala, 70% sila, guys. <coughs> Ato sa ta diretso sa atong 50. Ato sa ta diretso sa ato ang destinasyon sa Guess. Sa Guess ata sa Guess. Lind. Saan kaya ang Guess dito? Sa Nike mo. Suot niya mamaya dyan sa Nike. To Lind. Sa Converse. Medyo mo. Hunter Reebok. Ito. EcoSport. Sa Joma. Harley Reebok Converse. Ayan. Rip Curl. Saan ang Guess din eh? Ha, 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 ha. So, Home Cook. Reebok, Timberland, Camper. Meron ito CR. Skechers. Timberland. Camper. Sa kadapit ilahang Guess ano eh. Skechers. So, ribaha sila today. Last day of ribahas. Sa kanilang 70%. Ah, 70% daw. Norway, Geographic Norway. Para silang Norway, Norway. Salsa. Welcome.
Sa man lang Guess diring dapita dai. Hanapin natin yung Guess dito. Five Guys, may ano dito o doon. Aha. Desigual, Primor. Saan ang kanilang ano dito? <coughs> So. Tingnan natin saan banda yung kanilang Guess. So, Desigual here. Marco Polo. Marco Polo. SPE. So, Dockers. Ayan. Here, the Guess Factory. Okay. We're here. Ah, meron palang ano dito. Meron palang mga kainan dito. So, ito. Pupunta tayo dyan. Sa Guess Factory. We're going here. Inside the Guess Factory. Dahil ito yung gusto ng ating birthday girl. So guys, I'm here. Ay, perdón. Saan bang pasukan dito? There. <laughs> Dito pala sa kabila. Nagkamali ako. <laughs> Kamali ako ng pasukan. Dito pala ang entrada. Oh. Ayan guys, mission accomplished. Nakabili na tayo ng pangregalo kay Camille. Ayan, ito yung gusto niya. Sana all Guess. Ayan. €100 din yan. So, balik na tayo. Pupunta tayo ng, subukan natin pumunta ng Nike. Baka meron tayong makita doon na mura lang na shoes. <laughs> Char, sana all. Baka meron sapatos doon na medyo mura lang. And then, bibili tayo. At makakakain pa kita nito. <laughs> Ah, sana all. 70% daw sila pero mamahal pa rin. Ano ba yan? May nakalagay na 70% pero wala. Hindi naman. Ayan, 50 pero ang mga <laughs> presyo is mamahal pa rin. Ay.
Ano daw? <laughs> Ah, sa Skechers. Madami din maganda dito sa Skechers. Mga ano siya. <clears throat> Mga magagaan. Pero, saan tayo papasok? Pasok tayo sa Nike tayo. Dito din sa Reebok. Baka may mga <clears throat> baka meron tayong kita dito na medyo ano. Or diretso na tayo ng Nike. Or sa Adidas. Minsan kasi may mga mura lang sa Adidas eh. Di na ako nag-ano doon, guys. Dito rin sa Converse. Di na ako nag-video doon sa Guess kanina. Bumili tayo ng bag. And mission accomplished naman <laughs> dahil meron tayong nabili. <clears throat> Kaya ayoko nang pumasok dyan. Dito ako papasok sa Nike. At mamaya papasok din ako dun sa Adidas. Tingnan natin kung may makita tayong mura lang na affordable. Affordable. So guys, papasok tayo dito. Try ko mag-video sa loob, okay? Musod pa ba tag Adidas nga wala tayo? <laughs> Na, so guys, padung na ko muli. Pauwi na ako, guys. Uuwi na dahil nakabili na ako. Yung binili ko lang is, yung talagang pinunta ko dito is yung Guess na bag ni Camille na pangregalo sa kanya nitong ano, darating na Sabado. Birthday niya sa Sabado, guys. Kaya ako eh, ano na, uuwi na. Hindi na ako mag-aano. Hindi na ako magtatagal dito. Ako'y lalayas na. At alas 6:30 na din. Wala pa akong tanghalian. Sa bahay na lang ako kakain. Kaya makikikain tayo kila Pastora Jingle. <laughs> Sana all ang kapal ng mukha. <laughs> So guys, let's go. Pauwi na, cats. Okay, pauwi na. Wala na tayo mapalit. Uli na ta. Uli na ta kay wala na yamo. <laughs> Mahal man. Ano na, mga salin-salin na ning atuan ni. Kay wala na yamo. May mga last sizes pero wala pa rin, mahal pa rin.
So guys, hindi na tayo pupunta dun banda kasi wala. Wala namang bibilhin na. Chicken Jones, yan ito. Pero yeah, tayo uwi na. Uwi na tayo, guys. Uuwi na tayo. Kabili na tayo ng gusto natin. Yeah, let's go. <coughs> Yeah, let's go, let's go. Uwi na tayo.